Our Icon Awardee, Senator Lito Lapid. Attorney John D.X. Lapid is here with us tonight to accept the award on behalf of Senator Lito Lapid.
Good evening po. Supremo Senator Lito Lapid is deeply grateful for the recognition of his contributions to the Philippine film industry. Pinapaabot din niya ang pagbati sa mga kapwa-artista na nakatanggap din ng karangalan mula sa SPEED. Sa mahabang panahon, mahal ni Supremo ang industriyang ito. Nagsimula siya sa pagiging extra at stuntman hanggang sa pagbibigay buhay sa mga karakter sa pelikula at telebisyon gaya ng kasalukuyan, Supremo sa FPJ's Batang Quiapo, kasama si Direk Coco Martin. Kahit sa kanyang 30 taong paglilingkod sa bayan bilang vice-gobernador at gobernador noon hanggang sa pagiging senador niya ngayon, hindi niya iniwan ang industriyang ito na para sa kanya ay isang uri rin ng pagseserbisyo sa pamamagitan ng pagbibigay inspirasyon at kasayahan. This recognition is a great honor for Senator Lapid, and it only proves that his dedication and love for the arts and country are truly invaluable. Taus-pusong pasasalamat po mula kay Supremo Senador Lito Lapid.